Ang ating i-review naman ngayon ay ang bagong SJ6 Pro Dash Cam Camera 4K video. Tignan natin kung worth it ba at mas maganda kumpara sa SJ6 Legend.
I don't know if I but Liquor is clearly a disadvantage.
4K 60 frame per second quality video. Dual screen na rin siya, at tignan natin mamaya kung ano yung dual screen features niya. Heto ang actual at physical appearance ng dashcam, halos parehas lang sa SJ6 Legend, pagkakaiba lang ay ang dual screen niya. At halos parehas lang din sila ng battery, kaya kung mayroon kang lumang battery ng SJ6 Legend, magagamit mo rito sa SJ6 Pro. At pagdating sa settings, halos same lang din naman ng SJ6 Legend. Nadagdag lang din sa settings ng resolution ng video ay ang 4K 60 frame per seconds. Mayroon din siyang features na motion detection, na kapag naka-on ito, at naka-on ang iyong dashcam, once na nakadetect siya ng gumagalaw or nagalaw mo ang iyong camera, automatic na mag-start ang video niya.
So I don't really need to carry plates and drinks. Much better. Unlike earlier where it is dark, some boys might spawn there.
At subukan din natin ang dual screen features niya. Long press hold ang play button niya at hintayin hanggang mag-switch sa front niya ang display. At ayan, makikita mo na sa harap ng dashcam ang display. Magagamit mo din ito kung sakaling nag-vlog ka or nagre-record ka ng video, makikita mo ang sarili mo, maayos mo yung pagba-video mo na nakaharap sa'yo.
Utak lang, tsaka ano.
Katawan ko nun. Araw-araw pawis eh.
Oo.
Kaya di ba yung sabi ko sa'yo, yung wala ka na masira yung bike ko nagpahinga. Pero konti, alis na naman ako, uwi ko gabi. Dating ko dyan mga 8:30.
Maaari ka ring bumili sa available shop at available na reseller. Kung nakarating ka sa video na ito, huwag mong kalimutan mag-like, e-follow at e-share ang ating video. Maraming salamat at ride safe sa lahat.